Sige, go!
Sunod na kayo, remote yan yan.
Sige, go, go!
Tara.
Ingay! Di ka kalakaw. Mahina man oy, oh. Mahina man dai kana man dai oh.
Oh, nahina naman ang ulan, guys.
Hindi ta mas stranded na ulan.
Nahina pala ang ulan eh.
Di ana pud oh. Sa kunay nilakwan man gud. Ana ba oh.
Dito na kami guys sa kamay ni Jesus.
Kaya na po ba yan tuhod mo po? Kaya na yan.
Kaya na lang tuhod ko. May silikoksib tayo guys. Yeah.
Siya na lang payong-payong, si Jangkay nawa na.
Dito na kami sa kamay ni Jesus guys. Yung mga kasama namin guys, alam kong first time nila. Bumalik na kayo doon sa halikanan.
Inay, basa kamay.
May halikanan doon? Ayan.
Ay, bugat kay imong kamotay.
<laughs> Aray ko. Aray ko.
Tatangin payong.
<laughs> Kaway-kaway naman kayo dyan. Ano girin man lang. <laughs> Ha?
Wala sa mundo sa amin?
Susunduin pala kayo. <laughs> Yan guys, dito na kami. Papunta na kami simbahan. Ay. Ba tayo? Virgie, kaway-kaway naman dyan.
Tama-tama kay may sungkod na si
Hinihingal guys. Hinihingal. Marami pa rin tao kahit ano.
Kaya
Umulan dito.
tama-tama kay sungkod mo.
Sana sungkod ka. <laughs> Sungkod mo muna yan guys.
Sungkod ni Inday. Ano bang wishing well ay
Hi vlog, ha?
Ano wishing well?
Wishing well, nasaan na? Wishing well? Mag-wish yung Jinky?
Ano pa guys?
<laughs> Mag-wish wish?
Wishing parang ato kuan malupad.
Hindi dito.
Pero wishing well. Ba't nag-ano gana nito tubig?
Saan ba yung wishing well?
Hindi pa nakapunta dito.
Nakalimutan ko na. Meron dito. Sorry na guys, ang inyong tour guide, nakalimutan na. Ay, alam na, senior citizen na.
Ano kaya dito kami makikita?
Ano ba? Oh, ayan na guys, ang kamay ni Jesus. Dito na kami sa taas ng ano. Wala pa sa taas, dito pa sa baba guys. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Sa kamay ni Jesus. Ayan, super, super talaga kung yung may mga rayuma kayo, arthritis. Huwag na kayo magatubli magpunta dyan. At ang hirap talaga, pero ako sisikapin ko <laughs> na makabalik dyan guys, bago kami pumunta ng Dinagat Island.
Magsimba muna.
Magsimba daw muna tayo guys. Nasaan ang simba? Parang sarado man ang simbahan.
Kabila.
Parang dito sa kabila. Simba muna tayo bago ang lahat, bago magsikakyatan sa kabundukan. Sa kamay ni Jesus. Nasaan na ba yung wishing well dong? Mayroon dito. Saan ba yun? Sobrang basa na kami guys. Nandito na kami sa simbahan. Ito yung kamay ni Jesus guys.
Yan guys, libot po kayo dito. Ito po yung simbahan sa kamay ni Jesus. Dito muna tayo. Medyo tahimik muna tayo. Saan si Manoy? Ayun muna. Doon man sila lahat. Doon yung mga boys. Yan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you for watching. See you for my next vlog. Thank you. Simba muna kami.